Nagkakasiyahan ng lahat habang tahimik lamang sa isang tabi si Mel. Paminsan-minsan, lumalagok ng alak na nasa kanyang harapan. Naniisip pa rin niya kung bakit ganoon na lamang kalakas sa mga babae ang kanyang ama. Hiwalay na ang kanyang ama't ina at namulat na siya sa piling ng kanyang ama. Sa edad na pitong taon, natuto siyang mamuhay na walang ina sa kanyang tabi hanggang sa tumuntong siya sa edad na twenty-five. Sanay na siya sa iba't ibang babaeng dinadala ng kanyang ama sa kanilang bahay at ginagawa itong parausan. Hindi naman siya nakikialam sa mga ito sapagkat kaligayahan niyon ng kanyang ama. Ngunit nang makita nito ang bagong babae na pinakilala sa kanya ng kanyang ama, ay nag-iba na lamang ang lahat. Ang kagandahan ng babaeng yon na nagngangalang Connie ay talaga namang kakaiba. Batid naman niyang mas matanda ito sa kanya ng limang taon, ngunit may taglay itong kakaibang ganda na talagang umaakit sa kanyang atensyon. Halos hindi siya mapakali sa tuwing sumasapit ang gabi at gustong-gusto niyang silipin ang ginagawa ng kanyang ama at ni Connie sa kabilang silid. Ngunit wala naman siyang pwedeng pagsilipan sa silid ng kanyang ama sapagkat saradong-sarado ang bawat sulok nun. Walang ibang ginawa si Mel kundi ang makontento sa kanyang sarili para lamang makaraos sa kanyang makamundong pangangailangan habang ini-imagine niya ang magandang katawan ni Connie. Noon ngang gabing yun, mayroong kasiyahang nagaganap sa kanilang bahay ng mag-ama. Iba ang balak gawin ni Mel at naghihintay lamang ng tamang pagkakataon. Ayaw niya magtaksil sa kanyang sariling ama, ngunit ramdam niyang hindi niya na magawa pang magpigil. Nababagot na siya dahil ang tagal malasing ng kanyang ama habang si Connie naman subsob na ang muka sa mesa. Lasing na lasing na yata ito. Ilang oras pang paghihintay, isa-isa nang nag-uwian ang mga bisita. Naiwan silang tatlo ng kanyang ama at ni Connie sa isang mesa. Lasing na lasing na ang kanyang ama at nakakaramdam siya ng kakaibang galak sapagkat batid niyang magtatagumpay siya sa kanyang balak. Tumayo siya upang alalayan si Connie na wala nang pakialam sa paligid at hinayaan lamang ang kanyang ama na tuluyang makatulog habang nakasubsob sa mesa. Ang unang beses na dumampi ang palad ni Mel sa malambot na balat ni Connie ay naghatid sa kanya ng libo-libong boltahe ng kuryente at kulang na lamang malusaw ang kanyang buong pagkatao.
Nagmadali si Mel na ipanihik sa itaas ang babaeng lasing na lasing. Halos hindi na siya makapaghintay na ihiga ito sa kama ng kanyang ama nang maalala niya ang sinabi ng kanyang ama. Tawagin mo siyang Mama Connie. Mama Connie, Mel. Siya na ang babaeng pakakasalan ko at magiging ina mo na rin. Nakangiti ang kanyang ama nang sinabi ang mga katagang yun. Napangiti si Mel. Wala siyang pakialam kung magiging madrasta niya si Connie. Ang mahalaga ay makakaisa siya ngayong gabi. Maya-maya pa, binuksan niya ang pinto ng silid ng kanyang ama habang akay-akay sa kanyang balikat si Connie. Nakapikit ito ngunit nakangiti ang mga labi na lango sa alak. Hindi nga nagtagal at inihiga niya ito sa kama. Nagmamadaling hinubad niya ang kanyang pang-itaas at ayaw niyang magsayang ng kahit na kaunting oras. Kailangan na niyang isakatuparan ang kanyang pangarap, ang maangkin ang kanyang magiging madrasta. Gumapang siya sa kama. Kaagad niyang sinibasib ng halik sa labi si Connie at nagpaubaya naman ito. Nadadarang siya sa init ng mga labi nito na siyang dahilan kung bakit mas tumindi pa ang kagustuhan niyang kaagad itong maangkin. Bumaba pa ang kanyang halik sa makinis nitong leeg. Talaga namang grabe na ang kanyang panggigigil. Nagmistula siyang gutom na gutom at uhaw na uhaw. Wala siyang pinalagpas na sulok ng katawan ng babae. Lahat ng parte ay kanyang hinalikan at nag-iwan ng bakas. Gigil na gigil siya na halos hindi niya kayang kontrolin ang init ng kanyang katawan. Nagtagal siya sa pinakatatago ni Connie. Walang sawa na doon siya nagtagal. Tinitigan niya ito, ngunit nanatili itong nakapikit at salubong ang mga kilay. Batid niyang nasisiyahan ito sa ginagawa niya. At ilang saglit pa, agad na nga siyang pumwesto at sinimulan na ang kanyang dapat gawin. Napapikit siya nang maramdaman ang init sa bahaging iyon. Walang kahirap-hirap siyang nakapasok sa yungib ng kaligayahan. Ngunit iba yung kaligayahan pa rin ang kaniyang nararamdaman. Naroon ang kasikipan at nakakadarang ang pakiramdam na iyon. Tila siya nasa isang paraiso na ayaw na niyang lisanin pa ang lugar na iyon at manatili na lamang doon habang buhay. Hindi niya napigil at kumawala ang isang ingay sa kaniyang lalamunan. Pabilis na pabilis ang kanyang bawat galaw at masaya siyang sinasabayan ng babae ang kanyang bawat kilos. Batid niyang maging ito ay nasisiyahan sa ginagawa niya. Napapayakap pa ito sa kanyang batok at alam niyang inaakala lamang nito na ang kanyang ama ang gumagawa ng bagay na iyon dito.
Ilang minuto pa, hindi niya na magawang magpigil, ngunit umalis siya sa ibabaw ni Connie. Kailangan tumagal pa ang ligayang kanyang nararamdaman, kaya saglit siyang huminto. Ilang segundo pa at muli niyang pinag-isa ang kanilang mga katawan at naroon muli ang ligayang labis-labis sa kanyang sistema. Noon ay hindi niya na nagawa pang huminto at tinuloy-tuloy ang kanyang ginagawa hanggang sa tuluyan na nga siyang makarating sa dulo. Walang katumbas na ligaya ang nararamdaman ni Mel na mga oras na iyon. Titig na titig siya sa banayad na nakapikit na si Connie. Sa wakas, natupad na rin niya ang kanyang matagal na pinapangarap, ang maangkin ang bagong kinakasama ng kanyang ama. Tila ba siya ay nakalutang sa alapaap sa sobrang kasiyahan na kanyang nararamdaman. Masyado nang malalim ang gabi, ngunit wala siyang balak na lumabas sa silid na iyon ng kanyang ama, na hindi niya ito binalikan sa pwesto nito kanina sa labas. Dumako ang kanyang paningin sa napakagandang si Connie. Ilang minuto pa lamang ang nakakalipas nang ito ay mapasa kanya. Hindi niya namalayan na sa kanyang pagkilatis sa magagandang parte ng katawan ni Connie ay muli siyang nakaramdam ng init. Biglang parang sinilaban ang kanyang buong katawan at napukaw muli ang kanyang makamundong pangangailangan. Kusang gumalaw ang kanang bahagi ng kanyang kamay upang haplusin ang napakagandang tanawin na iyon. Nanggigigil siyang muling inilapat ang kanyang mga labi sa mga labi ni Connie habang malaya niyang hinahaplos ang bagay na iyon. Darang na darang na naman siya sa init ng kanyang katawan hanggang sa namalayan niya na pumwesto na naman siya. Naramdaman niyang bahagyang gumalaw si Connie, ngunit hindi naman ito kumontra sa ginagawa niya. Ilang saglit pa nga, napapikit siya sapagkat ramdam na ramdam niya ang init. Tila ba, ayaw na niyang matapos pa ang tagpong yun at manatili na lamang doon hanggang sa siya ay mapagod at magsawa. Lalo pa at habang tumatagal, mas lalong sumisidhi ang damdaming kanyang nararamdaman sa parteng iyon ng kanyang katawan. Hawak kamay sila ni Connie habang nilalakbay ang daan patungo sa dulo. Hindi nga lang niya batid kung aware ba si Connie na ibang lalaki ang gumagawa ng bagay na iyon. Pero dahil nga sa lasing si Connie, ay malaki ang chance na inaakala nitong siya ang kanyang ama. Gusto sana niyang baguhin ang posisyon na mayroon sila. Ngunit nagmistulang lantang gulay si Connie habang pinapaubayan nito ang sarili, kung kaya ay nakontento na lamang siya sa ginagawa niya.
Hindi niya napigilan ang sarili na panggigilan ng husto si Connie at mas lalo pang bumilis ang kanyang paghinga, kasabay noon ang pagkawala ng isang nakakahalinang ingay mula sa kanyang lalamunan. Batid niyang wala namang makakarinig sa kanya sapagkat tulog na tulog ang kanyang ama ng mga oras na iyon. Sa ilang mabilis na paggalaw pa ay tuluyang kumawala ang kanyang kinikimkim sa kaloob-looban ni Connie nang hindi niya napapansin at sakto rin ang bahagyang panginginig ng kanyang katawan. Tila ba nawalan siya ng lakas at napasubsob na lamang sa leeg ng kanyang madrasta. Tila ba siya ay biglang nakaramdam ng antok, ngunit alam niyang kailangan na niyang umalis sa silid na yon bago pa mahimasmasan ang kanyang ama sa kalasingan. Mabilis siyang bumangon at nag-ayos ng sarili. Pagkatapos, tinungo niya ang pwesto kung saan niya iniwan ang kanyang ama. Naroon pa rin ito at naghihilik pa sa pagtulog. Humakbang siya palapit sa kanyang ama at saka bahagya itong ginising. Nagising man, lasing na lasing pa rin ito at parang walang alam sa paligid. Inakay niya na ito upang ihatid sa kwarto kung saan niya inangkin ang kanyang madrasta. Hindi naman siya nahirapan hanggang sa tuluyan niya ng inihiga sa tabi ni Connie na noon ay hindi pa rin nakakapag-ayos ng sarili. Tiyak makakalimot ang kanyang ama sa mga nangyari sapagkat ganoon ito kapag nalalasing, kaya hindi na ito magtataka kapag nagising ito kung bakit ganoon ang itsura ni Connie. Lumabas na siya ng silid na iyon nang may ngiti sa labi. Kailangan na rin niyang magpahinga upang makabawi ng lakas. Tumungo na siya sa kanyang silid at doon na natulog. Kinabukasan, maaga siyang nagising kahit pa ilang oras lamang ang kanyang tulog. Bahagya siyang kinabahan nang makita si Connie at ang kanyang ama sa kusina habang naglalambingan. Huminto siya at nakinig sa pinag-uusapan ng mga ito. Grabe naman yun, honey. Gustong gusto ko yung ginawa mo sa akin kagabi. Kaya lang, lasing na lasing ako kaya hindi ko magawang gumalaw ng husto para sabayan ka. Hindi mo sinabi sa akin na may ganoon ka palang talent. Sana lagi ka na lang ganun para laging masaya yung tagpo natin. Rinig niyang turan ni Connie sa kanyang ama. So, nag-enjoy pala ito sa ginawa niya kagabi. Sa narinig ay kusang gumuhit ang ngiti sa kanyang mga labi. Nagdadalawang isip bago nagawang humakbang palapit sa mga ito upang ipaalam ang kanyang presensya. Hindi na nagawa pang sumagot ng kanyang ama nang makita siya at kaagad na inaya ng kumain ng agahan. Mukhang wala nga itong natandaan. Dumulog na siya sa hapag at nagsali ng pagkain sa plato.
Hindi niya magawang tumingin ng diretso kay Connie sapagkat naaalala lamang niya ang mga nangyari. Baka hindi niya mapigilan at mag-init na naman ang katawan niya. Paminsan-minsan, nakokontento ang kanyang ama sa iba't ibang bagay, ngunit wala naman doon ang kanyang isipan hanggang sa hindi sinasadyang malaglag ang kutsarang hawak niya, kung kaya inusog niya ang kanyang upuan upang damputin iyon sa ilalim ng lamesa. Mabilis ang kanyang kilos at nahagip ng kanyang mga mata ang makinis na binti ni Connie sa ilalim ng mesa. Mga binti na kanya nang naangkin kagabi. Napalunok siya at bumalik sa pagkakaupo. Mabilis na lamang niyang tinapos ang pagkain sapagkat mayroon na naman siyang gustong gawin. Kailangan niyang gawin ang bagay na kanyang nasa isip, lalo pa at nagiinit na naman ang kanyang katawan. Ngunit bago pa siya matapos sa pagkain, nagpaalam na ang kanyang ama at kailangan na raw nitong umalis patungo sa trabaho. Mukhang magkakaroon siya ng oras kay Connie. Pagkatapos kumain, kaagad na siyang tumayo at mabilis na tinungo ang kanyang silid. Init na init na kasi ang kanyang pakiramdam, kung kaya kailangan niya ng hupain iyon. Mabilis niyang isinagawa ang bagay na madalas niyang gawin tuwing nagiinit ang kanyang katawan. Iniisip na lamang niya ang nangyari noong nakaraang gabi, kung paano niya pinagsawaan ang napakaganda niyang madrasta. Kung pwede nga lang magkaroon ulit ng pagkakataon para lasingin ang kanyang ama at masolo niya si Connie, e gagawin niya. Ini-imagine na lamang niya na si Connie ang gumagawa sa bagay na ginagawa niya ngayon. Kakaiba sa pakiramdam ang ganoon. Pagtsatsagaan na lamang niya ang ganoon hanggang sa tuluyan siyang matapos. Bahagyang nanginig ang kanyang katawan nang tuluyan niyang marating ang dulo. Walang katumbas na ligaya ang kanyang nararamdaman na para siyang dinala sa paraiso nang imulat niya ang kanyang mga mata at nagulat sa nakita. Naroon sa gawin ng pinto si Connie at kagat-labi itong nakatingin sa kanya. Bukod doon, wala na rin itong kahit na anong nakadikit sa katawan. Kusang namilog ang mga mata niya. Hindi pala niya napansin na hindi niya naisara ang pinto ng kanyang silid hanggang sa tuluyan ng sumampa sa kanyang higaan si Connie. Kaagad na ginawa ni Connie ang bagay na kanina lamang ay kanyang ini-imagine. Pero bakit ganun? Muling nanumbalik ang init at pakiramdam niya at mas tumindi pa iyon. Napapikit na lamang siya nang maramdaman ang kanyang pag-iinit. Pakiramdam niya ay para siyang nanalo sa loto at masyadong nasisiyahan ng mga oras na iyon.
Hindi siya makapaniwala sa nangyayari. Agad niya itong hinila at sinibasib niya ito ng halik. Handang-handa na siyang sumabak sa gera at delikado na kapag naudlot pa yun. Kasabay ng paghalik niya sa mga labi ni Connie ay kanya nang pinag-isa ang kanilang mga katawan. Halos hindi niya malaman ang kanyang gagawin dahil sa kanyang nararamdaman. Isang mahinang tinig ang kumawala sa lalamunan ni Connie nang unti-unti niya nang ginagawa ang bagay na iyon. Hindi na tuloy nakapagpigil pa ang babae, kundi ay nagpakawala ito ng nakakahalinang ingay. Ingay na mas lalong nagpainit sa kanya. Hanggang sa panay na ang hiling ni Connie sa kanya para lamang wag siyang huminto sa ginagawa niya. Mabilis ang kanilang bawat paghinga, lalo pa at alam nilang silang dalawa lamang ang naroroon. Walang sino man ang makakarinig sa kanilang mga ingay. Hanggang sa narinig ni Mel ang isang mahaba-habang ingay na nanggagaling sa mga bibig ni Connie, tanda na malapit na itong makarating sa dulo. Tila ba boses ng isang anghel na ang naririnig niya sa boses ni Connie. Hindi niya na nagawa pang magpigil sa ligaya at kanya na ngang pinakawalan ang bagay na iyon doon kay Connie. Hapong-hapo siyang napasubsob sa leeg ni Connie upang bumawi ng kanyang naiwalang lakas. Bahagyang nanginig ang kanyang tuhod sa pagod na kanyang nararamdaman. Sulit na sulit naman ang pagod niya at pakiramdam niya, solve na solve siya. Nanatili siyang nakayakap kay Connie at nagpahinga saglit. Ngunit hindi pa man siya gaanong nakakabawi ng lakas. Dahan-dahan nang gumalaw si Connie na para bang hindi pa nakukontento. Ang bagay na inaakala niya hihimlay na ay biglang tumayo at para bang handa na ulit sumabak sa ikalawang digmaan. Ang dapat sanang pagpapahinga ay hindi nangyari. Pinagsaluhan nila ang init ng kanilang mga katawan at hindi niya matandaan kung nakailan sila ng araw na iyon. Ang mahalaga, napagtagumpayan niya ang bagay na inaasam niya. Pareho silang nanghihina ni Connie at sabay rin na nag-ayos ng mga sarili. Biglang tulot na inantok si Mel, ngunit bago lumabas si Connie sa kanyang silid, iniwanan muna siya nito ng makahulugang ngiti. Ano bang nangyayari? Gusto ba siya ni Connie at pumatol ito sa kanya kahit pa ikakasal na ito sa kanyang ama? Natawa na lamang siya nang isara na ni Connie ang pinto ng kanyang silid at tuluyan na itong lumabas. Matutulog na lamang siya para makabawi sa pagod. Ilang saglit pa nga, nakatulog na siya sa kanyang silid.
Pagsapit ng gabi, dumating ang kaniyang ama at naabutan siya sa sala. Kaagad na tinanong nito kung nasan si Connie, kung kaya ay sinabi na lamang niya na nasa kusina at nagluluto. Napangiti ang kanyang ama't dumiretso sa kama. Tumayo siya at sinundan ito sa kusina at sumilip sa bahagya ron. Dinakma ng kanyang ama ang pangupo ni Connie at parang may hinihingi sa babae. Mukhang papaguri na naman ng kanyang ama ang babaeng pinagod niya kanina. Napailing-iling na lamang siya at bumalik sa kama. Manonood na lamang siya ng telebisyon at wala naman siyang gagawin. Ilang saglit pa, nakita niyang pumanhik ang kanyang ama at si Connie at nagmamadaling tinungo ang silid ng kanyang ama. Alam niya kung ano ang gagawin ng mga ito. Hindi alam ni Mel kung bakit bigla na lamang siyang tumayo upang tumungo sa silid ng kanyang ama. Para bang bigla siyang nagkaroon ng kagustuhan na marinig man lang kung ano ang ginagawa ng dalawa. Humakbang siya palapit sa gawin ng pinto at nakinig doon. Walang ingay siyang naririnig. Kung kaya, bahagya pa niyang dinikit ang kanyang ulo nang bahagyang bumukas ang pintuan. Nagdadalawang isip pa siyang sumilip, ngunit sa huli, kanya ring ginawa. Kaagad na tumambad sa kanya ang kanyang ama na nakahiga sa kama at hinahayaan lamang si Connie sa ginagawa nito. Mukhang nag-i-enjoy ang kanyang ama, ngunit ang lamya naman ni Connie. Tamad yata ang kanyang ama, kaya naman ganoon kasabik si Connie kapag ginagawa nila ang bagay na iyon. Talagang hindi pala siya magagaya ng kanyang ama pagdating sa bagay na iyon. Napailing na lamang siya at nagpasyang umalis mula sa harapan ng pintuan at bumalik sa sala. Tiyak, magtatagal na naman ang kanyang ama at si Connie sa kwarto. Dala nga ng may ginagawa ang mga ito. Kaya kahit papaano, bumilis ang kanyang paghinga at napukaw muli ang init sa kanyang kaloob-looban. Pumuesto siya sa sofa at inihilig ang kanyang ulo. Nakabukas ang T V at nilabas niya ang kanyang pinakatatago. Kung nasa kalagitnaan ang kanyang ama't si Connie, eh dapat siya rin. Inisip niya na siya ang kasama ni Connie sa silid ng kanyang ama at silang dalawa lamang ang naroon. Pikit mata niyang pinag-igihan ang ginagawa at ramdam na ramdam niya ang kasiyahan kahit na siya lamang ang gumagawa nun. Tumayo siya at nag-ayos ng sarili nang siya ay matapos. Tumungo siya sa kusina upang uminom ng tubig. Naghintay pa siya ng ilang minuto bago bumaba ang kanyang ama kasama si Connie. Mukhang tapos na ang mga ito at mukhang lantang gulay si Connie. Naghain ito para sila ay makakain. Simpleng usapan lang ang namagitan hanggang sasabay na silang matapos sa pagkain. Pawis na pawis si Connie sa paghigop nito ng mainit na sabaw. Tanda ng matinding pagod. Pinagod ba naman niya ito sa umaga? Eh pinagod din ito ng kanyang ama. Kawawang Connie.
Kinabukasan, naalimpungatan si Mel at napansin na late na pala. Napahaba ang kanyang tulog, kung kaya ay bumangon na siya at nag-inat pagkatapos ay tumungo na sa banyo upang maligo. Hinubad na niya ang kanyang saplot at nagbabad sa tubig. Nagising ang diwa niya sa lamig ng tubig. Pagkatapos maligo, tsaka na siya lumabas at saktong pagbukas niya ng pinto ng banyo, sinalubong siya ni Connie. Walang ano-ano, na nangunyapit ito sa batok niya si Connie upang abutin ang kanyang mga labi. Ang lamig ay biglang napawit na palitan ng init. Ramdam niya ang kasabikan ni Connie kung kaya gumanti siya sa bawat halik na to. Hindi nagtagal, binuhat niya ito upang dalhin sa kanyang kama. Nang sila ay makahiga, agad na naglapat ang kanilang mga labi. Talaga namang hindi nawawala ang pagkasabik nila at pagkauhaw. Kaya naman, hindi na nila napigilang muli ang kanilang sarili at nahulog na naman sa kumunoy ng pagkakasala. Ginawa na naman nila ang bagay na talaga namang makakapaghatid sa kanila sa dulo. Kitang-kita ang pagiging agresibo ni Connie at gustong-gusto nito ang ginagawa sa kanya ni Mel. Ilang saglit nga lang, yumugyog ang kama na kanilang pinagpupwestuhan. Nakakahalinang ingay ang kumawala sa kanilang mga lalamunan na talaga namang nagpadagdag ng kasiyahan sa kanilang sistema. Nahiga siya sa kama at tumitig lamang sa kisame. Pareho silang bumabawi ng lakas hanggang sa lumingon siya sa gawin ni Connie na nakatitig lang pala sa kanya. Hindi niya alam kung ano ang iniisip nito, ngunit halata namang nasiyahan nito sa ginawa nila. Ngumiti na lamang siya rito ng may kahulugan kung kaya ganoon din ito sa kanya. Nang sumunod na mga araw, ganun pa rin ang gawain ni Connie at Mel. Tinitsyempo nila na umalis na ang kanyang ama bago nila isagawa ang bagay na talaga namang nakakapagpasaya sa kanila. Noon ngang araw na yun, nadatnan ni Mel si Connie sa sala ng bahay nila at may kaharap itong isang babae na bagamat manang na kung manamit, kapansin-pansin pa rin ang kagandahan. Pinakilala siya ni Connie sa babae at napag-alaman na niyang pinsan pala nito iyon na naghahanap ng pansamantalang matutuluyan sapagkat biglaan daw itong tinanggal sa trabaho. Taga-probinsya ito at wala raw sapat na pamasahe para makauwi, kaya hanggat maaari daw, doon muna ito sa bahay nila ng kahit mga ilang araw. Kung tutuusin, kaya naman itong bigyan na lamang ng pamasahe ni Connie. Kaso lang daw, gusto nitong makasama ang pinsan nitong si Ira sapagkat matagal din daw ang mga itong hindi nagkita.
Wala naman siyang kontra ron at nasa kanyang ama ang desisyon na yon, pero alam naman niyang papayag ang kanyang ama. Kapansin-pansin ang mga nakaw na tingin ni Ira sa kanya, ngunit kapag nagtatama ang mga mata ay kaagad ding nag-iiwas. Pasimpleng dumako ang kanyang mga mata sa manang nitong kasuotan at kusang pumasok sa kanyang isip ang hindi niya batid kung magandang tanawin nga ba ang nakapaloob. Sa balat, mapapansin niyang makinis si Ira. Hindi nga lang bagay rito ang suot nitong damit at nagmukha itong matanda kaysa sa edad nito. Hindi nga nagkamali si Mel at pumayag ang kanyang ama na doon muna makituloy si Ira sa loob ng isang linggo. Okay naman ang lahat, normal lang at kapag may pagkakataon, hindi nila nakakaligtaan ni Connie ang kanilang gawain para lamang makaraos sa araw-araw. Hindi naman siguro napapansin ni Ira ang nangyayari sa kanila ni Connie. Hanggang sa isang gabi, nagising na lamang siya nang maramdamang tila may humahaplos sa kanyang katawan. Bahagyang nagising ang diwa niya at batid niyang si Connie iyon. Marahil ay napagod ang kanyang ama kung kaya hindi na nito nagawa pang angkinin si Connie ng gabing yun. Madilim ang kanyang silid sapagkat nakapatay ang mga ilaw. Ngunit ramdam niya ang malambot na bagay na nakadikit sa kanya habang hinahalikan siya ni Connie sa mga labi. Inangat niya ang kanyang kamay upang hawakan ang braso ni Connie. Iba ang hugis ng braso nito. Pinalalim niya ang kanilang halikan sapagkat nadadarang na siya sa ginagawa nito. Hindi na tuloy siya nakapaghintay na pag-isahin ang kanilang mga katawan, kung kaya mabilis na lamang siyang kumilos. Ilang saglit lang, nagawa na niyang pag-isahin ang kanilang mga katawan na siya namang ikinapikit ng kanyang mga mata. Nagtaka siya kung bakit napaigtad si Connie na para bang ito ay nasaktan. Ramdam din niya ang labis na kasikipan at parang hindi naman iyon si Connie. Huminto siya at inaninag ng husto ang mukha nito. Hanggang sa maaninag niya ang mukha ni Ira. Nakapikit ito at ninanamnam ang sakit na dulot ng kanilang pag-iisa. Napalunok siya. Anong nangyari? At pinuntahan siya dito ni Ira. Ano bang nangyayari dito? Ngunit hindi niya na nagawa pang mag-react sapagkat masyado na siyang nadala. Kakaiba kasi ang ligayang hatid sa kanya ni Ira, lalo pa nang malaman niya na wala pa itong karanasan sa bagay na iyon. Hindi niya na nagawa pang magdahan-dahan sa kanyang bawat paggalaw sapagkat labis na ang init na kanyang nararamdaman. Wala siyang kahit na anong maririnig mula kay Ira, kundi ang mabilis na paghinga nito, hudyat ng kanilang ginagawa.
Halos kapusin ito sa paghinga at paminsan-minsan pinipigilan ang makalikha ng ingay. Ginawa niya ang lahat, masatisfied lamang ito, ngunit siya pa yata ang sobrang nasatisfy. Katulad ng nangyari sa kanila ni Connie, wala rin siyang salitang naririnig mula kay Ira nung matapos sila sa ginagawa at kapwa naghahabol sa paghinga. Hanggang sa hindi namalayang nakatulog na pala siya. Hindi niya namalayan kung ilang oras o minuto na siyang tulog at batid niyang nasa tabi pa niya si Ira nang maramdaman na may nakadagan sa kanya. Mabigat iyon at pamilyar sa kanya ang bulto ng katawan. Hinalikan siya nito sa mga labi at hindi kaagad siya nakapag-react hanggang sa bigla na lamang itong huminto nang mapansin na may katabi pala siya sa kama. Sinipat nito ang babae sa kanyang tabi na himbing na himbing sa pagkakatulog at walang kaalam-alam sa mga nangyayari. Muntikan nang sumigaw si Connie, mabuti na lamang at natakpan niya ang bibig na to. Padabog itong umalis sa kanyang tabi at lumabas ng kanyang silid. Naiwan sila ni Ira sa loob hanggang kinabukasan, nagulat na lamang siya nang si Connie pa mismo ang nagpalaya sa sarili nitong pinsan. Batid naman niyang nagselos lang naman si Connie sa pinsan nito, ngunit wala na siyang pakialam. Ang mahalaga ay natikman niya ang mga ito.